Kaya kayo dyan, mga kaate. Yes, balik tayo. Kaya kayo dyan, mga kaate, kung gusto nyo pang, kung nasa low levels kayo, kung nasa low area kayo, mag-evacuate na kayo. Kasi, uso ngayon yung landslide at flash flood sa low area ninyo. Yan. Nakikita nyo ba yan, mga ka-ate, mga kaundingers? Yan. Inoobserbaran natin yung kalangitan natin. Kasi nga, yun nga ang sabi ko kanina. Yan. Actually, hindi pa nararamdaman dito sa Tacloban yung pag-ulan. Makulimlim lang kahit alas 8 na ng umaga. Makulimlim pa rin kasi nga may low pressure area na naging bagyo. Yan. Dito sa amin sa Tacloban. Balitaan ko na lang kayo mamaya kung umulan na. Kasi nga, dapat mag-ingat ang lahat. Posibleng tumama dito yung, ay, taktak! Yoy. Posible nga tumama dito. Sa nagdaang bagyong Timo, posibleng dumaan dito yung bagyo dito sa amin, sa Tacloban. Kaya ako nag-vlog ngayon kasi nga may bagyong paparating dito sa